Handa na ba you?
Handa na ba you?
Handa na mi.
Yan.
Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.
Okay, una, pili na. Pili lang po ng isa sa mga sasabihin ko. Una, mahjong o pusoy?
Oh my God. <laughs> Hindi makapili.
<laughs>
Mahjong na lang, mahjong.
Mahjong.
Espasol. O ano tong isa? Belekoy? Belekoy?
Belekoy! Hindi talaga niya inabot na.
Ano yun?
Oh, hindi talaga niya inabot. O sige, ano?
Oh.
Espasol o Belekoy?
Actually, neither. Pero sige, Espasol na lang.
Okay.
Yan!
O, pili na si Jackie Chan o Chuck Norris.
Yan na yun. Pinag-usapan natin kanina.
Oh, Jackie Chan. <chuckles>
Jackie Chan.
Oh.
Okay.
Naku po, ito na naman. Hindi ko na naman.
Yeah.
Ivan Drago? Drago? Paano ba to?
Drago. Ivan Drago.
Drago?
Or
Clubber Lang o Mr.
O Clubber Lang, si Mr.
T?
T.
Clubber Lang? Ano?
Yan. Yan yung mga nakalaban.
O, mga kalaban ni Rocky Balboa pala. Oh, talaga?
Oo.
Ito pala. Okay, kay Rocky pala. Okay, go.
Kalaban ni Rocky Balboa.
Alam mo na.
So si
Oo.
Clubber Lang.
Clubber Lang.
Okay.
Mr. T.
Oo.
Ito, may all expense 1 month vacation ka. Saan ka pupunta? Pakistan or North Korea?
Yan. Sige.
<laughs>
<laughs> Pwede ba pakamatay na lang, joke.
Sige. Oh.
Uy, grabe naman to.
<laughs> Grabe naman.
Okay.
<laughs>
Pakistan na lang, Pakistan.
Okay.
Pakistan. Sige.
O, pili na. Saan ka mas confident magwagayway ng Philippine flag? Sa Tiananmen Square or sa Kremlin?
Yan. Yan. Sige.
<laughs> Sa
Wawagayway mo talaga, ha?
<laughs>
Oh.
Kremlin na lang siguro.
Yeah.
Kremlin.
Sa Kremlin na lang. Oh.
Okay. At huli sa pili nuts, sino ang mas gusto mong yayain magkape?
Baka patawarin ka ni Putin. Oh. Yan.
Si Xi Jinping, si Putin, o si Kim Jong-un?
Yan. Yan. Sige. Kape. Oh.
Si Xi Jinping looks reasonable naman.
Yeah.
Looks like a man of
Yan. Di ba?
I'll go, Michael.
reason.
Yan. Kape naman eh. Kape naman yan.
Kape naman.
Di ba? Okay. Ako naman. Bro, charot hindi totoo. True lulu totoo. Alam mo na ito. Unang tanong. May mga pagkakataon ka na sang-ayon at taliwas sa inyong personal na paniniwala sa resulta ng inyong survey.
Mm-hmm.
Sa pagkakataong ito, sang-ayon ka ba sa resulta? Itong banta, ang pinakamalaking banta ay China.
Teka, hindi ko maintindihan yung question. So, may mga pagkakataon ka na sang-ayon at
Sige. Taliwas sa iyong,
itong sa pagkakataon ito, sang-ayon.
sang-ayon. So true lalo. Okay?
Sorry, trulalo.
Yan.
In the sense na naniniwala ako sa results. Doesn't mean, ang tinatanong mo ba yung personal opinion ko?
Yan.
Ay, oo nga pala, yun pala yung
Pwede rin at yung paniniwala sa survey results yan. Okay.
Yeah.
Pangalawang tanong, kabilang ka ba sa mas nakararaming Pinoy na sisigaw na atin ang West Philippine Sea?
Trulalo.
Yan.
Yan, oo naman.
Okay, ha? Mabubuhay ka ba sa tingin mo? Yan, ito, magandang tanong to, Prof. Na hindi ka bibili ng anumang produkto na made in China.
Charot. <laughs>
Charot, ang hirap, no?
<laughs> Mahirap.
Ang hirap. Ako nga sa Lazada, talagang mahirap eh.
Mahirap.
Oh, karamihan ng supplier rin, China.
Mahirap.
Oh, sige. Ito na. Pinakahuling tanong, Prof. Tingnan natin kung may wangis dito ang iyong sinisinta. Prof, Guido David, mahilig ka ba sa Chinita?
Trulalo. <laughs>
<laughs>
<laughs> Thank you, bro. Mga thank you.
Thank you, thank you.
Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.